Ganun kadali makuha yung liberty mo. Na ganun lang.
Ah, nagulat na lang po kayo, hindi niyo alam.
Hindi ko alam na may warrant or may kaso na sinama ako. I was nasa ribbon cutting ako eh. Diyan ko lang nalaman nung pinakita sa akin yung warrant.
Saan 'yan?
Eh, sabi ko, bakit ko kasama dito? <laughs>
Saan yung ribbon cutting na 'yan?
Caloocan sa isang milk tea bar.
Ah, okey.
Bagong bukas siya and then supposedly kasama kami ni King Gutierrez mag-ribbon cutting.
Mm.
And akala ko gimmick, nagsitakbuhan may mga pulis. Akala ko gimmick ng Batang Quiapo.
Oh, okey.
<laughs>
Pero sir, sabi 11 months na nandun ka sa loob, how were you able to cope up? Ano yung, paano mo parang, ano yung sarili mo na para just to move on?
Ano yan, faith? Faith in God na may plano. Ano may plano? At frustrating at times. There were times frustrating. Siguro the first 3 or 4 months. Kasi talaga akala ko, sabi ko, confident ako na wala akong kasalanan. I really thought, in 2, 3 months, akala ko 2, 3 months makaklaro na na lalabas ang
Mhm.
Mm.
lalabas, the truth will come out and ano, kitang-kita naman, sabi ko.
Mm.
And then, yung palang tagal ng proseso. So, napro-frustrate ako.
Mhm.
So tell us your first night. First day na, oo.
Yung first night, wala akong tulog ng first night kasi nagigising ako na sana paggising ko,
Mm.
Panaginip lang.
bangungot lang, di ba, na nandito ko sa bahay.
Mm.
Pero yung first night, yung detention center sa Karingal, wala silang bed.
Mm.
Hmm.
So, meron silang from other detainees ahead of me. So, pinahiram lang ako ng foam.
Ah, sa Karingal muna.
Mm. Karingal and then?
Naka 2 months ako sa Karingal.
And then,
Okey.
hindi, akala ko Aguinaldo.
No, sa Camp Karingal. Kaya nga maraming <clears throat> kaibigan, gusto nilang dumalaw, napunta sa Crame nga, napunta sa kung saan saan.
Karingal, okey. Sa Aguinaldo, okey.
Hindi ako nakatulog ng first ano, kasi yung mga ingay, yung mga, and then every day may count, may head
Mm.
Hmm.
count.
Mm.
So gigising ka ng 5 o'clock kasi kailangan iligpit mo yung gamit, yung beddings before may 6 a.m., 6 a.m. head count.
Okey.
So yan, nakapila na kayo, nakapila kayo, mag-count-count kayo. Tapos sabi ko, totoo, <laughs> totoo, totoo nandito ako.
Totoo na pala 'to.
Sabi ko, Eh di, pag-aralan ko na lang, di ba? <laughs> Baka magamit ko, ano, di ba?
Magamit 'to sa pelikula.
Magamit ko sa later on eh. Yun na lang, ginawa ko na lang, parang nag-aaral na lang ako sa mga ano, nangyayari. But all that time, parang hindi ko expected na I would even have to go to Tuguegarao. Kasi sa Sanchez Mira, yung isang town doon sa Cagayan,
Hmm, okey. Mhm.
doon yung court eh.
Bakit napunta dun?
Hindi, doon nangyari yung nag-file ng complaint eh.
Oh, okey.
Yung mga complainants are mainly from Sanchez Mira and ano.
Ah, pero 'di ba may mga kamag-anak ka dun sa area na
Yan ang naging benefit eh. Ang dami kong na-meet ng mga kamag-anak ko <laughs> na dumadalaw na the last time nagkita kami, silang pumunta sa Manila.
Oo, 'di ba?
Kasi dahil military yung father ko, nung growing up, puro NPA activity.
Ah, okey. Hmm.
Hindi kami makauwi sa amin. So laking Manila kami.
Okey. Hmm.
Sabi ko, <laughs> ito naging lengthy stay ko sa Cagayan.
So, parang naging reunion with the
Reunion, ang dami kong na-meet sa Cepeda side, sa Go side.
Go side.
The last time we saw each other, parang ganun lang kami, maliliit. Now here we are, mga senior, mga ano.
What about Miss Marina? How did she handle everything?
How did she cope?
Especially on the first day.
Mm.
Ay, ano yan, disbelief talaga sa kanya na sabi pa, bakit nadamay ka dyan? Bakit ka sinama? Eh, anyone who would read the details, curious na bakit kasama ka? Somebody made a mistake or somebody made something. So, lalong nakaka-frustrate kasi parang kitang-kita naman eh.
Mhm.
Kitang-kita naman and yet somehow, parang legally or the system cannot just ganon. Sabi niya, "Ay, mali ito, sige, out ka." Kailangan may prosesong dadaan pa sa ilang hearings. Mga, anyway, it's really because of
Kaya inabot ng 11 months bago kayo nakapag-bail or bail.
yung ano kasi sa for bail, kasi non-bailable yung crime eh. Anyone is, nalaman ko lang to being there eh. So, paghahanda yan sa role maging abogado. <laughs> Yung non-bailable, you can still ask for bail. Parang titimbangin lang ng korte kung yung level of ano mo, involvement or guilt. And then if it's light enough, papayagan ka mag-bail. Pero kung masyadong masama yung evidence sa'yo or what, hindi na eh. But even yung non-bailable, pwede magpa-bail. So yung nangyari is they needed to have so many witnesses, complainants, magsalita muna, anong nangyari, anong nangyari sa ano. And from, siyempre present ako sa lahat ng hearings, yung nakita ko is all of them, sa testimony nila, <clears throat> hindi ako personally interacted with them or talked to them about any of this.
So, although may iba na nandun ako sa accused list, sa actual testimony nila, ang lumabas, very weak yung connection sa akin eh. So, it took so many witnesses muna parang kumuha ng basis na pwedeng pumayag sila sa bail.
You are allowed to post bail po, no? Pero are you allowed to work?
Ah, yeah.
To be on TV, gano'n?
And then, kahit mag-abroad pwede, but ano,
So ano Ah,
Ah, walang hold.
but hindi, pero kailangan ano, mag-motion ka.
Ah,
Written ano.
You have to give my lawyer has to give a written motion to them na balak nilang pumunta ka.
and inform them about your ano, whereabouts, gano'n.
So sino po lawyer niyo?
At taga doon eh, si Jason Kalagi. Na talaga nag-local lawyer ako para mas mabilis eh.
Mm, mm.
Kasi kung taga Manila, hihintayin mong libre yung schedule niya para maka next hearing.
Oo.
Whereas itong si local, si Attorney Kalagi, iba niya, ito yung hearing date. May ibang kliyente siya pero ano, he can adjust the schedule.
Kasi po 'di ba naiwan niyo ang Batang Quiapo, do you have any plans to return?
May reason ba yun?
Actually,
Have you talked to Coco first?
nag-message na si Coco na inaayos nila yung kwento.
Ah, talaga?
Hmm.
Hmm.
Tapos yung team niya nag-message din na confirming na hinahanda nila yung pagbabalik ng character ko.
Pero po ang role niyo dun 'di ba ay ano, drug lord.
Drug lord.
Mm.
Ganun pa rin po ba yung magiging role niyo?
Passive, malamang eh.
Possibly.
Malamang kasi continuation lang eh.
Ah,
Nagkataon sa taping, yung nagtutukan kami ng baril ni Christopher De Leon.
mm.
Tapos yung next scene, dapat may dalawa kami ni Jeffrey Tam may lakad. Eh by that time, ano na ako, na-arrest ako. So in-adjust na lang nila. Sabi nila, bakit wala si Mr. Wu? Tapos si Joonee Gamboa, sabi niya, pinabalik ko muna sa Hong Kong. Kasi masyadong mainit ang ulo, baka magtuluyan ang putukan nila ni ano,
So sa 11 months na yun, you were in Hong Kong. Yung character.
Cagayan, Hong Kong.
<laughs>
Actually, nakakatuwa nga kasi sa jail, in both jails, in Karingal and Tuguegarao, fans na fans sila ng Batang Quiapo.
Karingal. Mhm.
Talagang yung head count, tinatapos nila bago lumabas ang Batang Quiapo.
Nanonood talaga.
May mga TV doon eh na parang maraming nanonood.
Common area.
Napapanood and then ano, kailangan tapos na, tapos na.
Nanonood ka rin?
So na-miss niyo po ang ano, ang Batang Quiapo?
Eh, nakikita ko yung nangyayari. <laughs> Tapos sabi nila, "Sir, kailan ka babalik?" Sabi ko, "Hindi ko alam eh." <laughs>
Pero may schedule na kayo kung kailan mag-shoot? Wala pa?
No, wala pa, wala pa, wala pa. I mean, last week lang nag-message si ano eh.
Si Coco.
And aside from offering your comeback, ano pang mensahe ni Coco?
Now that you're out.
Mm.
Si Coco.
Oo.
Mula sabi niya, ano, they've been praying also. They've been praying also. Alam mo, yan ang biggest, biggest, biggest comfort sa akin is hearing all the prayers are coming in. Kasi sinulat-sulat ko pa sa pader eh. Sabi ng warden, bawal pala. <laughs> Eh, meron mga ano.
Sir, yung bail yata ni-raise? Parang paano nangyari yun?
No, no nangyari, yung bail is according to damages, may percentage, may formula.
Mm. Mm.
So it was big. Nasa million eh.
Oh.
And then, parang yung attorney ko humingi ng deduction na with the factors na yung level of yung involvement, yung guilt, yung whatever, capacity to pay.
Mm.
So binaba. Binaba naman. And then,
Pero milyon pa rin? Milyon pa rin yung binaba?
yeah, million pa rin. Kasi yung automatic deduction is 50% eh.
Hmm.
Wow.
May balak ba kayong mag-counter charge or sa bawat tao ng charges sa kanila?
Minsan naiisip ko, but right now, not yet eh. Not yet. Yung first is to tapusin muna.
Hmm.
Pero obviously, aalis ka na dun sa, umalis ka na dun sa endorsement
Ano, sarado na yung company na yun eh.
Ah, sarado na.
Kaya nga
2019 pa lang nag out of touch yung may-ari at lahat eh.
Hmm.
So lahat kami, just before nagseryoso na yung COVID, hindi, wala, out of touch na yung mga numbers nila, pati yung mga social media nila, wala na. So lahat kami, oy, nawawala.
Mm.
Nawawala.
So sir, sa experience na to, ano yung major realization mo?
Well, yung one of the major realizations I had is that yung system natin, very, very easy to put someone in jail.
Mm.
It's so easy. Ang dami kong nakasama doon na same, that's why yung sa akin hindi na, minsan yung ma-depress ka kasi bakit nangyari sa akin to? And then you find out maraming ganun. Marami kang kasama na ganun din na
Talaga, oo.
na implicate.
Oo, na-implicate lang.
na-implicate lang or mali yung ano. Meron din kasi may mga nagpa-file pa na eventually nadi-dismiss kasi mali. But yung tao still has to stay in jail, arrested na yan ang isang na-realize ko.
Mm.
It's not enough na alam mo wala kang kasalanan. It's very easy by a mistake or even by intent, pwede kang makulong. And then it's very hard to get out. At we really felt na we have all the right, we have all the no, lalabas. Hindi ko akalain na aabot akong past Christmas eh. Akala ko makakauwi ako by Christmas.
Grabe.
Tapos lahat sila sa jail. Sana makauwi ka before Christmas. So ikaw naman, parang akala mo may code. Sinasabi nilang matatapos yan bago magpasko. Tapos biglang parang hindi.
Siguro New Year's. And then, yung nagulat ako was, alam ko Tuguegarao, sabi nila hottest place in the Philippines.
Mm.
Meron pa rin cold season. So, nung dumating ako sa Tuguegarao, cold season.
Oo.
Yung mga damit ko, puro sleeveless.
Malamig.
<laughs> Tapos, yung lamig pumapasok, parang Baguio-Baguio. Tapos <laughs> nanginginig ako sa kama.
So, kumusta yung first Christmas there?
Hmm? Christmas.
Kumusta yung Christmas mo doon?
Wala, hindi mo ramdam eh. <laughs> Hindi mo ramdam kasi, for one, we're all in the same boat. Most of them, may konting programa, may konting, but at that time, stranger pa ako eh. Hindi ko pa kilala sila lahat doon. Tapos may mga rules pa na bawal mag-interact sa ganito, bawal makipagkwentuhan sa ganito. Kaya most of them, we don't talk to each other about yung cases. Yung pinag-uusapan na lang nila is, ano, kailan ka babalik sa Batang Quiapo? <laughs>